Gemini, tignan natin kung ano ba ang energy para sa'yo ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. And also, this is timeless reading. So kung kailan nyo po ito mapanood, pwede pa rin kayong maka-resonate. Tignan natin. Spirit guide, energy po. Energy. Okay, so we have Queen Bee. This is your energy. You're very secure. You're very confident. Ayan po, oh, mas nagfo-focus kayo sa inyong career. Yung iba nga sa inyo, workaholic, Gemini. Ayan po. Maraming <laughs> nagsasabi dito na mukhang pera na si Gemini. Well, okay, at least, 'di ba, secure kayo. Oo. At least, 'di ba, kaya niyong tumayo sa sarili ninyong mga paa. I mean, independent po kayo. Yan yung pinapakita rito. Pwede rin may promotion sa inyo, oh. Kaya talagang feel na feel nyo talaga yung inyong career. Basta parang ang daming magagandang nangyayari sa life mo ngayon, lalo na sa career and finances mo. Tignan natin. Energy naman sa paligid mo. Kamusta naman po ang energy sa paligid ni Gemini, Spirit Guide? Okay, we have Four of Pentacles. Okay, yung mga nasa paligid mo naman, pwedeng ano sila, mga sisikreto, you know. We have Four of Pentacles. Actually, may mga madadamot nga. Siguro kaya kanila sinasabihan na ganyan, no? Kasi gusto nilang makaisa sa'yo. Gusto nilang maisahan ka pagdating sa pera. Parang ganito, pwede kasi na tumanggi ka sa isang request, no? Eh, yung tinanggihan mo pala na yon, pag tumanggi ka, siya yung magpapaluwal. Parang ganon, siya yung sasagot muna. Kaya po, ayan, may mga naririnig ka na mga ganyan. Kasi yung mga nasa paligid mo, mga kuripot. Actually, sila yung mga mukhang pera, hindi ikaw, no? Four of Pentacles. Alam mo, binabaliktad pa nila. Binabaliktad pa nila yung sitwasyon. Eh, sila naman pala yon. So, tignan natin. Meron din dito, actually, madamot talaga siya. Hindi lang pagdating sa pera, ha. Parang kunwari may hinihiram ka, ganyan. Ayaw ng taong to. Sinasabi niya na wala kahit meron naman. Blessings for today. We have the Hanged Man. Okay. We have Ace of Wands.
This is a blessing kasi pwedeng merong conflict sa schedule ninyo. Tapos may isang, sabihin natin, may isang travel, may isang pag-alis, lakad na hindi matutuloy. So, ano yun sa inyo? Parang blessing yun kasi mas makakapag-focus kayo sa ibang bagay. Ayan po. And yung iba sa inyo, blessing to kasi makapag-stay kayo sa bahay. Kasi yung iba sa inyo, pwede ngayon lang kayo magstay sa house, ganyan. Ngayon nyo lang maasikaso yung mga dapat ninyong asikasuhin. Kaya po, ayan, happy kayo. And sabi natin, feeling mo blessing in disguise na hindi natuloy yung isang travel na yon. Or kung hindi man to travel, pwedeng mayroong isang tao na pupunta sa bahay nyo. Oo. So, ayun. Okay yun para sa'yo kasi di ka na maglalabas ba, ganon. Kasi iba sa inyo, Gemini, parang ayaw nyo na munang maglalabas-labas ng bahay, no? Mas gusto nyo munang magstay sa bahay. Kasi nga, minsan lang kayo makapagstay sa bahay dahil nga puro kayo trabaho. Pero na lamang kung yung trabaho ninyo is work from home. So, tignan natin, ano ba yung struggle mo today? Okay. So, ayan, kung kailan nyo po ito mapanood ha, pwede kayong makaresonate. Ano ba yung struggle mo now? Queen of Cups, your emotions. So, meron ka ditong mga hindi matiis na tao. No? And your struggle is kasi yung iba sa inyo, empath kayo. Nafe-feel nyo yung energy ng ibang tao. Nahihirapan tuloy kayo dito. Yan. So, yun lang po. Tsaka ito din, struggle mo is parang pinoproblema mo yung mga problema ng mga kasama mo sa bahay. Ganyan. Parang ikaw yung laging nagsasacrifice dito para sa kanila. Which is, meron naman po dito, no, na-appreciate naman po kayo. Na-appreciate naman yung efforts ninyo towards your family. Pero yun nga lang, yun yung struggle mo kasi parang lahat na lang talaga inasa nila sa'yo. So, baka kailangan mo ditong, ayan, magpaka-boss bitch. Hindi ba? Kaysa maging sunod-sunuran ka sa kanila. O kasi actually, di ba, kahit di mo naman sila i-please eh. Di ba, wala naman silang magagawa. Nandun lang kasi yung marunong ka kasing makisama. Kaya po, ayun, sometimes, ang nasa-sacrifice mo talaga dito is yung happiness mo. Tignan natin, money energy para sa'yo. We have the Magician. You see, ang ganda rin dito ng kaperahan mo. Kaya lahat, parang alam mo yun, kapag may ginusto ka, Gemini, nakukuha mo talaga siya. Kapag meron ka ditong gustong pagkakitaan, umaayon talaga yan sa'yo. Napakagaling mong mag-handle ng finances.
Ganito, pag may minanifest ka talaga about your money, nakukuha mo talaga yan. Knight of Pentacles, meron pa nga dito pwedeng other source of income for some of you. So, ayan po. No? Sabi natin, nag-manifest ka na merong dumating na pera, pero ang ibibigay kasi sa'yo is ito, paghihirapan mo pa siya. You know? Oo. Paghihirapan mo muna. Hindi siya easy money. Pero, alam mo talaga nakikita ka. At saka, minanifest mo yan, kaya dumating sa'yo. Knight of Pentacles, may other source of income dito na paparating para sa'yo. Ito naman po ay minanifest mo. So, tignan mo mabuti, suriin mo pa rin. Sa career naman, we have, ayan, the Hierophant. We have Queen of Wands, di ba? Very confident ka rin talaga dito pagdating sa trabaho. Napakaganda ng energy ng iyong finances and ng iyong career. We have Two of Pentacles. So, yung iba sa inyo, ayan nga po, ano, gusto nyo pa ng other source of income. Yan talaga yung pinapakita rito. So, iba po sa inyo, kahit na meron na kayong trabaho, you have a career na, gusto nyo pa rin talaga is kumita. So, kaya nga may mga <laughs> nasasabi dito yung ibang tao, di ba? Na mukha ka na raw pera, Gemini. Tingnan natin. Yung ano, kung may negosyo po kayo. King of Wands. Ayan o, kung may negosyo rin kayo, napakaganda rin po. Very charismatic yung iba sa inyo. Magaan yung ano nyo ba sa tao. Yung dating po ninyo sa tao. Kung nagbi-business kayo, ayan po, ang ganda ng energy. Lalo na yung mga lalaki dito na Gemini na nagbi-business. Parang, alam mo yun, yung iba dito, bumibili sa inyo because of your charisma. Nakukuha nyo sila dun pa lang sa charisma. Sa love life, tingnan natin yung energy ng love life mo. We have Two of Swords. Okay, may decision dito. Pwede rin pagdadalawang isip. Queen of Pentacles, tingnan mo, napakaganda talaga ng energy mo. Some of you, pwedeng, ano na lang, second choice nyo na lang yung love life ninyo. Death card. Ayan. And we have King of Swords. Pero meron dito Hades dito talaga sa'yo. Meron din pagbabago na pinapakita dito. So, kung meron naman po kayong karelasyon na, may asawa na kayo, may pagbabago po kayong makikita towards doon sa inyong asawa. Kung before, tatamad-tamad siya pagdating sa pagkita, ngayon pwedeng nai-inspire mo na siya. Nare-realize niya na, nai-enlighten na itong person mo. So, all you need to do is to support them. Yun lang, kailangan mo lang suportahan yung taong to kasi pwedeng pinanghihinaan siya ng loob.
Though, alam mo, malakas talaga yung ano nito ha. Malakas yung energy din ng person mo. Kaya lang kasi, parang pag sa'yo nanggagaling, kunwari yung napipintasan mo siya, ganun, humihina yung loob niya. Kaya ang gawin mo is support mo yung person mo. Support mo yung asawa mo kasi nagbibigay ng kakaibang energy boost, energy booster ang iyong mga salita, Gemini. So, ayan lang po ang mensahe. Claim nyo na po yung positive energies dito sa reading nyo. And tignan nyo rin po yung inyong other signs para sa mas kumpletong mensahe. Kasi yung iba sa inyo pwedeng hindi kayo naka-resonate dito. Maraming Gemini dito ngayon, ang focus ninyo is your career. Tsaka puro pera talaga, oh. Yan. Some of you are dealing with earth signs, Taurus, Virgo, and Capricorn. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo always and more blessings to come.